Oh my God, Han, nandiyan ka na pala. Wait lang. Binabalot ko kasi ito regalo mo sa'yo eh. Han.
Babe.
Ito kasi nilulook forward ko every year. Alam mo yung magbibigay tayo ng gift. Kasi sa totoo lang, alam mo, ang hirap mong bigyan ng regalo. Kasi nasa iyo na lahat. I mean, meron ka ng kotse. Yung collection mo ng watch, meron ka na, kompleto na. Yung mga shoes mo na ganyan, lahat meron ka na. At higit sa lahat, meron kang girlfriend na sobrang sikip. Swerte mo sa akin eh. Ano, ready ka na mag-exchange gift?
Babe, hindi na ako bumili. Kasi di ba naalala mo, sabi mo parang ako na yung best gift na natanggap mo this year. So, ina-assume ko, ako lang sapat na.
Anong sapat na? Siyempre, sinasabi ko lang sa'yo para isipin mo, mabait ako girlfriend. Grabe na. Ay. Oh my God, anong klase buhay ito? Hindi mo talaga ako mahal, no?
Oh my <laughs>
Yung totoo. Ba't hindi pa tayo maghiwalay? Ano pa naman yan, babe? Pinag-isip ako sa'yo yung regalo ko. Tapos ako wala man lang ako matatanggap sa'yo. Ito yung regalo ko sa'yo, yung perfume Dessert London, yung Lori. Yung
Oh my God.
Gusto mo, di ba?
O, di ba ano sabi ko sa'yo? Ang galing ko umarte, di ba? Mang MMFF. Babe! Sabi ko sa'yo, huwag mo na akong bigyan ng regalo eh. Ano pa gusto mong gift? Bukod sa akin? Sobrang love mo ba ako? Alam mo namang ito yung gusto ko eh. Tapos binila mo pa sa akin. Sobrang love mo ko. I love you, babe.